Everyone! Hi guys! Kain tayo ng mango. Ito nga pala ang aming mango, guys. Punong-puno itong planggana na to, guys. Yan na lang natira. Ang takaw namin kumain ng mangga. Hi, Nak! Yung mala ka talaga na kumain ka ng mangga, Nak. Maganda yung mangga, Nak, minsan-minsan. Hindi ka mahilig sa maasim. Yan, oh. Minsan-minsan lang naman. Masarap, hindi? Ha? <laughs> Ang mukha ni Kulot. Parang sama ng loob niyo kumain ng mangga. Hi, Kuya Jerilo. Masarap ba yung mangga? Si Kulot, oh. Ubusin mo yan, Lot, ha? Kailangan ubusin mo yung mangga.
Bakit?
Bakit? Oo, para mawala. Nakakawala yan ng ano, ah, ubo, ah. Galit ka, Lot?
Ha?
Galit ka? Na, meron pang lemon ako. Meron pang lemon. Ha? Kailangan ubusin mo yan. Para ano? Para wala yung ubo. Maasim hindi? Ah, hindi daw maasim. Oh, very good, nak. Yung bagoong, nak. Ayaw mo? Sawsaw natin, nak. Masarap. Lapit mo, Jerilo, ang ano. Kuya Jerilo, lapit mo dito yung ano, bagoong. Ang sarap ng aming bagoong galing ano, Batangas. Sa mga nag-crave ng kumain ng mangga dyan, sabayanan nyo kami kumain ng mangga. Hindi naman masyadong maasim. Kasi malalaki na sila, di ba? Kinuha namin doon sa puno namin sa likod, guys. Kasi yung mga mangga doon sa likod, pag malalaki na, hindi siya maasim. Pag yung maliliit pa, talagang maasim. Pero pag ano na, ganito na kalaki, nag-ilo yun. Kinuha ni Daddy doon sa bubong.
Sa Manila, bibilhin nyo to.
Dito, puro lang ano.
Dito, pinupulot lang.
Pulot ang mango. Nak.
Sa puno na pala yan?
Ang mukbang silang dalawa, oh. Kasi nakatatlo na akong mangga, guys. Parang baka ano, ma-over ang aking tummy, guys. Kain ng mangga. Ayan. Meron pang